Nakita lang nina ko nga video guys ug nakapanghinok vlog ko sa maong panghitabo. Kuya pa kayo ang bata. Makatinga, matingala ta nga nung naabot ni bata diring dapita. Awareness ni alang sa ginikanan, amahan, inahan o pinsa manggaling ang ni ini Nga ang bata in town, hapit na siya mahulog. Pero di ko nakarealize nga sama ni ini nga kuya, wala pa ni siya isaktong pangisip tungod kay bata pagigain ni siya na ay anghel ang bata nga mo'y magbantay, mo'y magpugong sa tanan tanawa awagod ang maong pangitabo busy na kayo sila diri kay gusto nila sa luon ang bata sa ilalom kay hapit na siya mahulog ang bata wala, wala, lang, nagkapit lang wala lang yun nag, nag, huna huna nga na ay nagpugong sa iya na angel then ang kau nga naadiri sa ilalom gusto niya luwason ang maong bata ni Hinay. Ang bata wala ra gyud, wala gyud siya nahulog. Murag slide ba na diha dapita. Okay. Islanting man ang kahimtang sa maong nabutangan sa bata, pero wala gyud napugngan gyud siya. wala gyud siya nahulog, guys. Makapanghinuklog tag nano wala gyud siya nahulog. Naagi nagpugong sa maong bata nang wala siya nahulog. So, di ara. Ang bata wala gyud na siya. Ay, kabalo kung unsay nahitabo niya wala na siya kabalo kung unsay nahitabo niya tahulugon ba siya o unsa kay kabalo na ta kuya pa in town makita man nato nga bata pagit kaayo kuya pa kudos to this person nga nga naningkamot nga maluwas ang bata nagtinabangay sila nga maluwas ang bata tanawa ninyo, observa rin ninyo ang panghitabo. Kung ma-amaze mo sa resulta. Ma-amaze mo sa resulta, guys. Pulba na kaayo ang palibot. Pulba na kaayo ilang huna-huna. Grabe ilang pag pangandam na masalo nila ang bata in case na kinimahulog. Apan. Tuwara, tuwara. Yan, aw na to guys. Obserbara na to ang maong video. Apan, nakuha jud ang bata. Naya na, yes? Inana lang. In na ang kahimutang. So, salamat sa maong pa.